Dito tayo sa Filinvest. Uh, walang, uh, wala pa nagte-trail most likely. Stretching muna tayo. G! Sarap ng naka-dropper post. Purihin ng Lord. Good morning po. Whew. Thank you, Lord. Good morning mga kapatid. Dito tayo sa may ahon, sa may Filinvest. Hingal na agad. <laughs> Anyway, gusto ko lang po share sa inyo yung word of encouragement from the Word of God. Sinabi po kasi sa Lamentations, no? The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy, they never come to an end. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Yun po ay nasa E S V na translation. At uh, kung isusearch nyo rin po yung Great is Thy Faithfulness na song, ay uh, hango po yun dun sa Lamentations, no?
And alam niyo po mga kapatid, so good to know na ang bawat umaga po ay paalaala sa atin na paulit-ulit pong nare-renew at hindi nagmamaliw yung pagmamahal ng Panginoon sa atin. His mercies, His grace, yung good things in God and the good things about God, or God Himself, no, ay hindi uh, nagbabago. Pwede po natin panghawakan yung kanyang salita na walang katapusan ng kanyang awat habag sa atin at uh, masidhi po ang kanyang pag-ibig sa bawat anak niya. So yun lamang po, pagpalain po tayo ng salita ng Panginoon. And huwag niyo rin po kalimutan mag-pray sa mga rides. I don't know how you prepare for your rides, pero one of the best things to do is to pray po. Prayer for safety, prayer for uh, the sharp senses para maging uh, ligtas ang ating uh, pagbibisikleta. God bless po sa inyo. Ride na tayo. Yan. Woo! Rapsa!